Yun guys, andito sila guys. Dinaya ako ng mga taga-utod ng mga vlogger.
Upang magpatulong sa kanya guys.
Yan. Ito guys, yung unang na-monetize, si Rolly Official TV.
Ayan mga kaidol.
Then ito si Idol John Lin. Siya naman ang i-apply natin kasi siya ay na-reach na niya yung mga requirements. Kaya sila ay nandito. Kung hindi pa siya <laughs> mamomonetize, hindi niya ako pinasyalan <laughs> dito ngayon.
Busy kasi guys sa mga hanap buhay.
Yun.
Sa hirap ng buhay kasi busy sa pamilya.
Yan sila guys, oh. Dumayo sila.
Ayan mga kaidol.
Ay, ito naman talaga usapan namin pag okay na yung requirements nila, saka sila sa pumunta dito sa bahay. Yan guys, diba? Tapos kayo mag-content niyan.
Tapos nagulat kami guys, ang ganda ng bahay ni Idol Bernie.
<laughs> Baliw.
May pintura na.
Yan guys, oh.
Maganda pala.
Yan guys, oh. Ayan oh. Pakita din ang mukha ko syempre.
Oo.
Yan.
Guys,
Yan sila guys, dumayo sila sa akin. Yan talaga guys, inapunta sila sa akin. Pag may time na sila ay hindi busy, napasyal talaga sila sa akin.
dahilan kung ba't ako na kasama natin, oh, nagabilog pa oh. Si Idol.
Kape idol, kape.
Yan, kasama natin.
Good morning.
Tingnan nyo naman ang pormahan niya mga idol.
Morning mga idol. So bagong gising mga kaidol, kape muna tayo.
Yan guys.
Nakape tayo dito kay Idol Bernie Rada.
Ko na lang siya guys, inahintay na lang ma-approve.
Op, op, bawal ang palakpak sa video.
At isa na siyang certified vlogger.
Op, bawal.
Mo dito.
Mahal na bigas ay.
Nagdadala tayo ng ano, ito.
Yan guys, kain na kami guys, oh.
Ito natin maglatag.
Walang bagoong sa bahay.
Akas may sa bagoong tapos kalamansi, suka.
Oo.
Paborito ko yun. Kahit yun lang ang ulam ko araw-araw.
Tapos may suka.
Bago content, kunwari na ako. Pak, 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 pak. Sarap na editing ko pagdating sa atin.
Ay, malasap nito.
Guys, andito kami sa may Talisay. Papunta kaming Utod.
Ano ang sayaw natin dito sa Pagkakte?
Wala man. Doon na sa doon na natin agawin sa ano?
Ha?
Doon na.
Tigil lang.
Ha?
Tigil.
Ha?
Tigil.
Nantigil na eh. Nandito na tayo. <laughs> Ano ko sino yun?
Ano, sige na sila sinigaw?
Ha?
Ano sinigaw?
Bernie.
Ah.
Ah, yung sikat na bakla. Vlogger, nakapinakita sa inyo bakla.
Laki rin na sa ano.
90,000 na sa dito ngayon.
Ah,
Milyon-milyon naman kasi ang views.
grabe. Masin to yun.
Yun nga, may tindahan na siya. Nakapagpagawa na ng bahay. Yung bahay na yun. Yung bahay maliit. Yung sa unahan doon, yun, yung pula na yun.
Yun.
Ay, bahay na yun. Ay, tayo.
Dito yan, kanya to.
Andito si Jessa. Jessa. Pwede po sa sikat na vlogger ng to, ng Ampay. Ano bang tawag dito? Manyungon. Kumusta ang sikat na vlogger?
Ay, <laughs> nasimba ako.
<laughs>
Sino kasama mo?
Yung mga vlogger din ng utod.
Ah, ayos lang.
Kumusta ikaw?
Virgin pa din.
<laughs> Sa lagay na yan, virgin ka pa rin talaga.
Oo.
<laughs>
Akala ko ma-attend ka ng meeting ng ano?
Hindi. Sinundo nila ako. Kumusta?
Ha?
Yun guys, ito yan yung sikat na vlogger dito sa Manyungon.
Ayan o. Ako ay masimba. Hindi ako nakakagala dun sa inyo.
Kaya nga nung December, akala ko mapunta ka doon December.
Kaya nga ni. Busy ay.